Pag-uusapan po natin, na pag-uusapan po natin itong mga nangyayari, itong GCash, GCash na ito. Alam nyo, sa totoo lang, nalaman ko yan, linggo na eh. Linggo na, nagkakagulo pala sa social media. Mas maganda makakausap po tayo ng isang, uh, uh, isang eksperto. Ito, kilalang kilala ito. Idol ito, idol! I T expert si Mister Jerry Liao. Sir Jerry, magandang magandang araw po.
Yes, magandang araw po, sir, and uh, magandang umaga po sa lahat ng ating mga tagapakinig.
Sir Jerry, ito'y madadagdag dun sa pinaka huling uh, study survey ng S W S, yung uh, parang tumaas yung cybercrime natin dito sa Pilipinas. Bago natin pa pag-usapan yung GCash. Uh, Sir Jerry.
Mm-hmm. Oh, well, hindi hindi nakakabigla 'yun, sir, no?
Mm.
Uh, even in other countries, yung mga yung incidents ng cybercrime natin talagang patuloy na umaakyat. So it's a matter of gaano kalaki o tinaas, no? So yun ang hamon sa atin na kailangan ibaba natin ito. And at the same time, ito yung isang magandang pagkakataon na kung saan eh, pwede nating bisitahin yung mga inisyatibo natin in as far as security is concerned, no?
Yeah.
Tignan natin, uh, sukatin natin kung ito ba ay nagwo-work, tumatalab ba ito, epektibo ba ito? Kasi kung hindi, eh kailangan bisitahin natin at ayusin natin ito ulit, no? Kasi padagdag ng padagdag, hindi ba? So our our objective really is to cut down on the increase, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Babaan natin yung pagtaas, hindi yung sobrang taas. Pero yun nga, uh, even in other countries, yung uh, security incidents, no, eh, talagang tumataas yan.
Oo. Saka nakakalimutan ng mga otoridad natin, itong mga manloloko na ito sa, sa mundo ng uh, internet o cybercrime, eh talagang tuloy-tuloy din ang kanilang pag-aaral, Sir Jerry, eh, no? Hindi naman sila nag-i-stop eh.
Yes. Tama ka. Eh, they continuously improve themselves, no? Naghahanap yan ng mga iba't ibang pamamaraan para maging, kumbaga, innovative, ika nga, makabago yung pamamaraan nila ng panloloko.
Oo.
At siyempre, yung para hindi sila mahuli, hindi ba?
Oo.
Yun ang ginagawa nila. Nag-iisip sila sa paraan na mahirap silang tuntunin uh, to the point na hindi sila makita. So yun ang ginagawa nila.
Oo nga eh, kasi parang uh, masyado kami nagtiwala doon sa sinabi ng D I C T noon, Sir Jerry, tungkol doon sa SIM registration.
Mm.
Yung SIM registration, talagang grabe ang pagka-istorbo sa atin.
Mm.
Meron pa silang tinatawag na deadline, deadline. Tapos nangako sila na mababawasan na yung mga panloloko.
Ah, ah.
Eh, hanggang ngayon, kalat pa rin, Sir Jerry. Ako mismo, nakakatanggap ako eh.
Mm-hmm. Well, unang-una, sir, yung SIM registration, eh, napakagandang panukala talaga yan. Magandang exercise yan. Talagang nararapat yan, no? Ang question na lang dito is yung right implementation, no?
Mm-mm. Mm-mm.
So, hindi naman natin sinasabi na huwag na. Dapat nandyan yan. Pero yung right implementation, importante. Na kung saan, kapag merong mga nagpadala ng mga, mga ili, uh, parang scam messages, kailangan talaga matuntun natin sinong may-ari niyan.
Oo. Oo.
Yun ang, yun ang nakakalungkot dito kasi na, patuloy sila nagpapadala kasi nga nalulusutan nila yung SIM registration system natin na kung saan Nakaka-register sila ng peke yung information na binibigay nila, tapos gagamitin nila yun sa pang-scam.
Mm.
Siyempre, pag tinrace mo, eh hindi sila ang ma- mahuhuli, hindi ba? Kaya malalakas ang loob niyan eh. So, gaya ng sinabi ko kanina, this is a good uh, time for us to revisit our security system kung nag-work ba to o hindi. Kung hindi, improve, improve natin. Para naman hindi tayo parang pinaglalaruan nito mga scammers na ito, hindi po ba?
Oo nga, oo nga. Alam mo, sa totoo lang, meron akong isang kaibigan na tumawag sa akin, minessage ako. Ang sabi niya ganito, um, uh, an amount of, uh, magkano ba yun? two thousand eight hundred fifty was deducted from your uh, bank account. Yung bank account, hindi ko na babanggitin kung anong bank, ha, uh, Sir Jerry, ha?
Mm.
Uh, tapos, to stop this uh, uh, transaction, click this link.
Mm. Mm.
Tingnan mo yan.
Mm.
<laughs> Eh talagang i-click mo eh.
Oo.
<laughs>
Pero alam mo, sir, yung ang yan patuloy na nangyayari yan, ano?
Yes.
Pero alam nyo, pati na rin sa ating mga taga- tagapakinig, pinagbabawal na po yung pagpapadala ng messages na may link.
Na may link.
Kailangan hindi na lumulusot yan.
Mm.
So kung sakasakali yung kaibigan nyo, nakatanggap yun ng message na may link, ibig sabihin may problema yung system ng ating mga telco.
Mm.
Kasi sila mismo ang nagsasabi na hindi na dapat tayo nakakatanggap ng mensahe na merong link.
Iyon.
So paano nakakalusot yan?
Mm.
Nakakalusot yan sa sistema nila. Kasi dumadating sa iyo eh, sa user eh, hindi ba? So dapat doon pa lang sa, sa level nila, na, napipigilan na yan.
Correct, correct.
So bakit nakakalusot? That's why they have to really revisit their system. How come yung mga link na ito ay nakakalusot pa? Dapat hindi na.
Oh, kasi nakakataranta, biro mo yung i-message sa'yo, Sir Jerry, na to, to stop the, ano, the, ano tawag dito, transaction, click the, click this link.
Mm-mm.
Di ba parang, oo, talagang i-click mo eh.
Yes, yes. Oo. Siyempre, kung ikaw yung may-ari ng account, siyempre matatakot ka, magpapanik ka, hindi ba?
Oo, oo.
Pero yun ang sinasabi natin sa ating mga tagapakinig na ayon sa ating mga telcos, pag may link, hindi na dapat yan kiniklik. Pero I'm going to go another step further na sinabi ng mga telco, we are not supposed to receive any messages with link.
Mm.
Pinipigilan na nila yan. So the question is, bakit lumulusot?
Mm. Mm.
Di ba?
Pagka ganyan, Sir Jerry, sinong tatawagan namin?
So kailangan, yes, yes.
Yung mismong provider namin?
Oh, yung telco mismo, sila dapat ang tumingin yan.
Oo, oo.
Bakit nakalusot yan? Dapat wala, di ba?
Oo, oo.
So tulungan natin sila. Sabihin natin, oh, may nakalusot dito. O, hindi ba?
Mm-hmm.
So dapat nakaka, na, nababantayan nila mabuti yan. Kasi wala tayong magagawa. Galing sa kanila yung mensahe, papunta sa atin. Hindi naman diretso sa atin yan.
Tama.
Dumadaan sa kanila yan, hindi ba?
Oo, tama. Sistema nila yung dinadaanan.
So kailangan doon pa lang sa kanila, napipigilan na, hindi ba?
Oo. Oo. Oo, oo. Okay, puntahan na po natin yung pinaka-kontrobersyal.
Yeah. Apo.
Uh, linggo pa lang o Sabado pa lang ng gabi, nagkakagulo na. Ultimo itong si uh, artista na si uh, Pokwang ay nawala ng eighty-five thousand pesos.
Mm. Mm.
Nalaman ko na ang dami pala mga, mga kababayan natin ang nawalan talaga ng uh, pera, Sir Jerry.
Yes. Oo. Yes, nabawasan, ano? Iba-iba.
Nabawasan.
Yung kay Pokwang eighty-five, yung iba one hundred plus, yung iba ninety plus.
Oo. Oo.
Ang question ko dito po, uh, unang-una, nag-issue na po sila ng explanation, sir, kung nakikita nyo. Sabi ng Gcash, may system maintenance na nangyari, no?
Mm. Okay.
So, sa akin, sa, sa tech world, pag sinabing system maintenance, may improvement silang ginagawa.
Mm. Okay.
Ang question ko lang dito, bakit inimplement o in-apply nyo ito sa real records? Kailangan kapag nag-nag-system maintenance tayo, nag-i-improve tayo, kailangan meron lang po tayong mga sample data. Hindi mo ginagamit yung totoong data, no?
Mm.
So ang nangyari, ito, ano ko lang, sa pananaw ko lang, ang nangyari, nag-implement sila ng improvement, in-apply nila nang hindi nila masusing pinag-aralan.
Mm.
Kaya naapektuhan ngayon yung mga records ng mga account holders natin.
Na-compromise, oo.
Nabawasan sila ng pera. Live, live data yun eh.
Oo. Oo.
Dapat hindi yun ang ginagawa nila. Dapat dito sila sa uh, ano lang, yung sample data lang. So ang nangyari, in-apply nila, nabawasan, tapos sasabihin nila ngayon, ah, system maintenance, huwag kayong mag-alala, ibabalik namin yung, yung pera nyo. Alam nyo, uh, sir, kahit na sabihin mo nang ibalik mo yung pera mo, it doesn't clear you from your mistake.
Oo.
Mali pa rin yung ginawa mo, hindi ba?
Mm, mm.
Para kang, parang ganito, I don't know if this is uh, acceptable, para kang nagnakaw, binalik ko yung pera, ibig sabihin, absuelta na ba ako sa pagnanakaw ko?
Mm. Mm.
Hindi pa rin, hindi ba?
Iyo, hindi pa rin, oo.
<laughs> Nagnakaw ka pa rin eh. Pero hindi ko sinabing nagnanakaw ang Gcash, ha?
Nagnakaw ka pa rin.
In example ko lang.
Oo, oo, oo. Sample, sample lang.
Na, sabi nga ni, ni Sir Ivan Uy ng D I C T, chechekan daw niya ito, baka daw merong phishing, may, may hacking na nangyari.
Hmm.
So maganda yung gagawin niyang hakbangin at pag-aaralan niya, titignan niya itong nangyaring ito.
Sa ganitong mga pangyayari, lalong-lalo na dito sa Gcash at uh, pinag-uusapan natin na cybercrime, baka mahirapan ang uh, gobyerno at mga, mga ahensya ng gobyerno na magtiwala ang mga kababayan natin dito sa online.
Mm. Mm. O yun, tama ka. System integrity ang pinag-uusapan dito, hindi ba?
Tama. Trust and confidence, oo.
Oo, eh kasi oh, pera ko yung ginalaw nyo eh, di ba?
Oo.
Eh, kaya kailangan itong Gcash na to o yung iba pang e-wallet system na to, kailangan talaga paigtingin nila yung security feature dito because yung integrity nila at stake. Kapag nawala yung trust ng tao dyan, eh hindi na gagamitin yan, di ba? Although it provides uh, convenience, but it doesn't mean na you have to compromise yung security, hindi ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kailangan bantayan nila mabuti yan. Yung SIM registration, bantayan nila yung security ng ng account, ng, ng sistema nila, kailangan bantayan nila para nga tayong mga gumagamit, hindi masira yung tiwala natin sa kanila.
Ang masakit pa dito, Sir Jerry, kapag nawalan ka, hindi mo alam kung totoong tao yung pinag, uh, pinagrereklamuhan mo.
Mm.
Sabi niya dito, pare, hindi ko nga maintindihan, baka ito'y isang A I din yung aking pinagrereklamuhan. <laughs>
<laughs> Hindi, yun, alam mo, isa sa mga suggestion natin to sa mga uh, providers, kailangan mag-set set up na sila ng real, real office.
Abo.
Hindi yung tawag lang. Kailangan magtayo sila ng customer service para kung merong mga ganong insidente, merong mapuntahan ang ating mga kababayan.
Mm-mm.
Ang nangyayari kasi, tumatawag lang tapos hindi naman epektibo yung pagtawag, hindi sumasagot or sumagot man, sasabihin, we will investigate, we will return to you uh, after a week or what.
Oo. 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 Oo.
Eh, pera ng tao yung pinag-uusapan, pwede bang a week bago ka babalik, hindi ba? Kailangan, sa akong ako lang, magtatayo na ako ng mga centers, sir, para may napupuntahan tayo.
Oo. Mm-mm.
Yung talagang kausap ko, tao. Hindi ako mag-aalala katulad na nabanggit nyo, eh baka mamaya A I ang kausap ko, hindi ba?
Oo. Oo. Oo, oo, oo. Naku, Sir Jerry, ewan ko kung masasagot mo tong katanungan ko, ha.
Oo.
Eh, siguro kukunin ko na rin ang expert's opinion mo, mo regarding this.
Mm. Mm.
At eh, paano ba itong nangyayari sa Gcash na ito? Ito ba'y dapat uh, governed na ng B S P? Pwede na ba natin kausapin ng B S P? Kasi may perang involved din eh.
Ang pagkaalam ko, sir, uh, correct me if I'm, I'm wrong, no? Pero I think yung B S P nakikialam na dyan eh. Sakop nila yan eh.
Mm-mm.
Kasi nga, sabi mo nga, may pera to eh, di ba?
Mm-mm. Oo, oo.
So I just don't know gaano kalawak yung kanilang sakop dito. Pero meron silang pakialam dyan. And yun nga, Sir Ivan Uy already uh, issued a statement that he will look into this kasi nga, uh, ang baka, no, baka may breach daw, baka may hacking.
Mm-mm. Mm-mm.
So pag-aaralan din daw niya. So napakaganda po nung sinabi ni Sir Ivan na talagang he's on top of this situation.
Saka ano, uh, Sir Jerry, ang buong mundo ngayon ay nagdi-digital na. Eh, pagka ganito ng ganito, baka mahirapan yung pag-unlad ng Pilipinas pagka ganito eh.
Oh, <laughs> kaya nga. Pero hindi naman siguro, let, let us not allow this incident to stifle our growth, no? Uh, let us continue to to trust them. Pero yun nga, ang sinasabi nga natin, hindi ito pwedeng paulit-ulit na ganyan. Tapos pag nangyari, sasabihin may system maintenance o ibabalik ko sa yung pera.
Mm-mm. Mm-mm.
Kahit ibalik mo yung pera, it, ganun pa din. May problema pa rin yung sistema. Ayusin natin yan.
Yan. Saka tama yung sinabi mo kanina, Sir Jerry, na kailangan merong makausap yung mga kababayan natin na face-to-face yung totoong tao.
Yes.
Oo.
Tama po. Tama po. Tama po.
Para kahit papaano naman, eh, yung pinaghirapan nilang pera o ibabayad nila, kunyari sa kuryente, mapuputulan ngayong araw na to at bigla na lang nawala, may pwede silang puntahan at pwedeng magpaliwanag, hindi lang basta A I, Sir Jerry.
Right. Tama po. Tama po kayo, sir.
Oo.
Tama po.
Okay, Sir Jerry, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po.
Maraming salamat din po sa tiwala. God bless you. Bye-bye.
Thank you very much, I T expert si Mister Jerry Liao.